Tumulong dito. Ito, ito, partner. Ayun.
Bakit kayo nagtatakbuhan? Mga bata, andito na yung nakita nyo.
Oh. Ay mga boss, nagtakbuhan yung mga bata, ay yung mga nakakita ng cobra sa sobrang takot nila.
Ba't kayo nagtatakbuhan? Andito yung nakita. Ayun o.
Ayun o.
Ang inyong mapapanood ay huwag gagayahin. Mga eksperto at may karanasan lang ang gumagawa nito.
Oh, mga... Saan yung nakita yung cobra mga pogi?
Sa,
Doon po, doon po sa kan, pumasok po bangga.
sa, sa may silong ng mangga?
Opo.
Malaki ba? Malaki? Ano ba ginagawa ginawa niyo dito? Sa, sa pusa nito?
Walang po ng mangga.
Tapos biglang pumasok.
Opo.
Kaya pala, delikado pala rito. Mang mangga pa naman. Dito ba? Sure ba kayo dito?
Dito nyo nakita?
Diyan po, pumasok po.
Pero, ito bang punso na to? Hindi na ba kayo dito pumasok?
Ano po yan?
Puno pa. Ano partner? Hindi ba kayo itong puno?
Hindi nyo nakita.
Wala naman natang butas ah.
Meron.
Asan? Kaya nga lang, ang daming mga langgam kumakagat. Ano? Antik. Kasakit ng kagat.
Um,
Malaki.
tumulong dito. Ito, ito, partner. Ayun.
Bakit kayo nagtatakbuhan? Mga bata, andito na yung nakita nyo.
Oh. Ay mga boss, nagtakbuhan yung mga bata, ay yung mga nakakita ng cobra sa sobrang takot nila.
Ba't kayo nagtatakbuhan? Andito yung nakita. Ayun o.
Ayun o.
Ayun o. Ba't ba nagtakbo na? Takot kaya? Hindi. Hukayin na natin para wala na kayong kinakatakutan dito.
Oh. Ayun na, ayun.
Dito lang pala nakatira yung mga... Hello, Boss Lex, ako ba?
Oh, sige. <laughs>
O, sige, lumabas ka na karon. At dito ka na lang sa amin. <laughs> Okay. Ayan o.
Oh, buti.
Sigurado kayo ito yung nakita niya.
Ito yung nakita niyong cobra, kalaki.
Di ba kayo natatakot dito? Ano ba kayo?
Eh, partner, yung ito mo Tignan mo.
Oo.
Tubig ko lang yan. Uli-uli, pag pupunta kayo sa mga ganitong kan, magbota kayo. Ayan mga boss, na buta natin yung nakitang mga bata dito. At nangunguha daw sila ng bunga ng mangga yan. Pinuntahan namin ni partner Makatubla itong kita nila, napakalaki.
Hindi naman nila akalain na may ahas dito, di ba? Kasi na lang, lakad lang sila ng lakad.
Ayan,
Tapang
para dito para super mas gigante. Lumalakad dito.
ito, tapang mo.
Ha?
Uy! Uy! Tapang ko talaga. Lalaki ba yan, partner?
Babae, partner, buntis.
Oh, yan, pumapasok lang sa kuwan, oh. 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 Buntis. Buntis.
Yan,
Oh. Nandan lang. Oh.
okay yan mga boss. Mission accomplished tayo. Ano natin kung may kasama.
Hindi mo makunta. Diyos pala.
Wala na, partner.
Yeah. Wala na.
Wala nang buta.
Simpleng-simple lang yung bahay niya.
Ayan, sabay. Isa lang ba yung nakita niyo na pumasok dito?
Kaya lang. Kasi pisparan, pisparan kasi yun.
Oo. Okay, yan mga boss.
Kaya,
Uh, nahuli natin yung nakita ng mga bata rito. Halika rito, at baka, baka may gusto kayong batiin. Yan. Sila yung tumawag sa atin mga boss, yung mga bata kumukuha daw sila ng bunga ng mangga. Buti hindi nila naapakan yan, kaya pinunta namin kagad ng partner ko. Ayan, at sa susunod, pag ganyan na naka, mag-ingat kayo kasi panahon ng mga cobra ngayon, yung asawahan. Kaya ayan, pag-alagala, buti walang nakagat sa inyo.
Salamat mga idol. Salamat mo idol, uh, puntahan niyo po kagad.
Oo, ayan, para baka sakali mo kasi, ay baka makadisgrasya yan, karami pa ng bunga tong mangga.
ako, titignan niyo yung dinadaanan niyo.
Oo.
O, sige.
Ayan, okay mga boss, ah, hanggang sa muli at God bless po sa inyo lahat.